Hi guys, into this video guys, meron akong gustong sabihin guys na paano nga ba magsimula ng isang negosyo. Kahit maliit lang na negosyo. Kagaya nitong sa akin guys, meron akong negosyong sinimulan, bale 3 days pa lang to. Ayan. Isang maliit na may bigas, merong mga egg, ayan. Tingnan natin guys. Meron pang heater. Meron ito. Yan. Paano ko nga ba sinimulan ito? At saka, saan nga ba dapat mo ilagay ang mga negosyo? Ano nga bang business na itatayo mo sa isang lugar kagaya ng tinatayuan ko ngayon? Oh. Okay. Ipakita ko sa iyo guys yung labas. Yan. Dito sa business na tinayuan ko guys, nasa gilid ng karsada. Yan. Maraming mga dumadaan na sasakyan. Mga tao na dumadaan. So, ito guys, oh, bigas. Bakit nga ba ako dito nagtayo at paano ako nagsimula? Okay. Oh. Kasi guys, sa lugar na to guys, wala ditong nagbibinta ng bigas. So, mula dito sa bloke na to, papunta dun sa market, siguro mga 1 kilometer. So, merong mall dyan, mga grocery stores. Tapos dito, squatter lahat yan sa papasok. Kahit guys, sa squatter, maraming nagbibinta ng mga murang bigas dyan. Nagtayo pa rin ako dito kasi nga, dito mismo sa lugar na to, walang nagbibinta ng bigas. So, para sa akin guys, isa yung opportunity na pwedeng simulan ko ng maliit na bigasan. Kasi nga, yung mga tao dito dumadaan papasok sa kanilang bahay, papunta doon sa trabaho, mamalengke, nakikita talaga yung bigasan ko. So, in 3 days guys, naobserbahan ko, hindi siya maraming bumibili. Natural lang naman yan guys, kasi bago pa. Pero guys, meron nang bumibili. Kaysa 3 days pa lang.
Eh, nagsimula ako guys sa maliit lang na puhunan. So siguro around mga 40,000 o mga 50 or 60,000 kasi nga nag-down ako sa bloke o sa space, 3 months na advance. Tapos dito wala pang ilaw, walang kuryente. Pinalagyan ko pa, bumili pa ako ng wire na sa pagkahaba-habang wire. Ito guys, oh. Oh. Ito guys, binili ko pa to guys ng isang karton talaga. So, nasa 2,900 to guys, 75 meters to guys, mula doon sa main switch papunta dito, doon kami lumaan sa likod. So, almost kasama na yung technician, electric technician. So, mga around 4,000 yung nagasto ko. <clears throat> So, ganun guys, yung start-up ko. Tapos guys, yung ginawa ko guys, bumili ako ng butane. At saka nagsaing ako guys. Kasi nga, gusto kong ipatikim sila yung bigas na binibinta ko. Isa din yung strategy na matikman nila yung bigas na binibinta ko na maganda. Eh, para magkaroon na rin sila ng idea na yung binibinta ko, eh maganda talagang bigas. Ito guys, ipakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. O, itong butane, nagsaing ako dito. <laughs> Asa meron din ako gasol guys na maliit. Okay. So, ganun guys yung strategy ko. Ayan guys. Oh. So, ayan. Saka nagluto na rin ako ng itlog, oh. Ayan. Tapos meron na rin mga sama para sa chicken feeds o manok. So, ito yung timbangan. Ayan. So, ganun guys, yung ginawa ko. At I think guys, nagkaroon ng magandang resulta. Kahit nga 3 days pa lang guys. Sa dito, kahit nga hindi kalakihan yung binta guys, pero mayroong bumibili. So, isa na yung sign na papunta ka sa magandang direction. Kasi nga, nagbenta rin ako ng isang product na fast moving. Alam mo ba yung product na fast moving na karamihan binibili talaga ng tao? Yung ganyan. Yun yun. Di ko lang ano, pero alam mo na yung ganun. So maraming bumibili. So nagkaroon din sila ng idea na nagbibinta rin ako ng bigas. Yung target ko talaga dito guys is yung bigas. Ito yung target ko. So ito yung stock. At saka kaunti lang kasi start up pa.
So, yun. Kung gusto mo magsimula ng isang business sa lugar mo, maghanap ka guys ng lugar na maraming dumaraan, maraming mga tao, merong space ka na secure yung paninda mo, kahit mag-upa ka pa, huwag lang masyadong kamahalan kasi nga kung maliit lang yung puhunan mo kagaya ko, eh, malaking kawalan yun. Eh, ako nga nagdown ako ng 15,000 sa space, saka naggumastos ako sa ilaw mga 4,000, around 20,000 guys, hindi ko talaga napakinabangan yun. Na ano lang sa space. So kung gusto mong magsimula ng isang business at kaya mong pakawalan yung ganun kalaking 20,000 na walang balik o walang product, space lang, pwede mong subukan kung gusto mo talagang mag-risk, mag-take ng risk. So kung sa bahay ka naman, okay naman sa bahay guys. Wala namang problema mag-business ka sa bahay. Pero gusto kong piliin dito kasi nga gusto ko yung market ko, hindi lang lahat na kapitbahay ko. Kapitbahay, kapitbahay, ganun. Gusto ko yung maraming dumadaan nakikita. Kanina nga, nagulat ako, merong sasakyan na pumarada. Nagbukas ng windshield, suminyas niya dalawa, ganun. So sabi ko, ano sir, ano nga sir? Sabi niya, eh 2 kilo daw yung pinakamura. Nagulat ako guys, eh, napansin pala ng dumaraan. So ganun guys yung strategy na ginawa ko. At saka nagkaroon ng magandang resulta. Sa kung ikaw gusto mo magkaroon ng maliit na negosyo, eh subukan mo rin maghanap sa lugar mo. Eh, huwag kang makinig. Natural guys, maraming magsasalita. Ako nga maraming sumasabi, huwag ka dyan, malulugi ka dyan, pangit dyan, ganun, ganun, wala. Huwag kang makinig dyan. Eh, ikaw yung may idea ng mga bagay na gusto mong gawin, eh, gawin mo na. Eh, ano lang naman yan eh. Eh, kailangan lang ng guts. Eh, huwag ka lang mag-isip na talo. Good thing lang. Yung sabihin lang natin na positive vibes lang, laban lang. Kasi hindi naman yan lahat eh, talo eh. Meron din namang panalo yan. So, gano'n na guys, kapag bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka, saka magpapatuloy pa ako na mag-upload ng mga ganitong video. Pwede mong i-like, i-share, o kaya mag-comment ka kung anong gusto mong mga tanong, mga kahit na out of this world, out of this business, magtanong ka lang basta. Eh, willing naman ako sagutin kapag nakita ko yung comment mo. So, yun na guys. Thank you.